Dito tayo guys sa Vista Mall. So umabot ako dito guys sa paghahanap ng dishwash dito sa aking uh, sinusitis. Wala pa rin tayong nakita. Pero dito ako inano eh, turn over. Mayroon daw dito. Ewan ko lang kung mayroon nga silang stock. Pero yun naman sinabi doon sa tailor. Ah, ito mayroon. Yun na oh. Yun. Yun. Pangatlong bis. Pangatlong ano tayo guys. Ah, Mercury. So, punta natin. Sana mayroon. Dito tayo guys. Kabili din ng ano, pang dishwash sa ilong ko. Ang dami kong pinuntang ano, Mercury. So, dito lang pala sa may ano, Vista Mall. Alis na tayo guys. Uwi na tayo.